Good day, mga amigo amiga. Ito, meron kaming kinuha mula sa aming pag-swimming kagabi sa Al Zorah Beach. And ito, ang tawag to, guso. So ayan, hindi ko na-expect na makakuha kami ng ganyan. Actually, nung una ko, nakapa ko siya, naglaro sa paa ko habang nasa beach ako. Akala ko ano lang yon. So, tinry kong kapain ang paa ko at nakita ko is may seaweed. So, sabi ko, ba't kulay red? And then, chinek ko na agad kung edible ba itong kainin. At nakita ko naman yes, kasi may mga klase ng guso na mayroong green, may pagka-yellow, so may red din. So ito nga is red guso. So ayun, kumuha kami, sabi ko sa kasama namin, yung asawa ng kasama namin na meron nga ganito. So tinry niyang sumisid, may nakapa siya kasi ano lang ang height ko. So tinry niyang pumasok to sa medyo malalim ng konti at sinisid niya. May nakita siyang parang batuhan na maraming lumot na may mga guso na ganito. Actually, hindi siya ganun kataba. Ewan ko, ba't hindi siya ganun kataba? So, ayun, sinisid niya, nakuha niya, at ayan ang resulta, nilinis ko na lahat. Iniwalay ko yung kanyang pinakaugat na pinagdikitan. Tapos, ito na siya, malinis. At yung isa is medyo mas mapapayat. So, ayan, actually, nakain na namin ng iba niya. Napakasarap. Nakakamiss no. Hindi ko na-expect na meron dito sa UAE guso na makukuha ng ganito. So, papakita ko sa inyo kung anong itsura niya nung iano ko muna siya, binlanch ko muna siya saglit sa mainit na tubig. So, ayan na, kung nakita nyo ang red guso, binaba ko na at makikita ninyo yung gilid niya is unti-unti nagiging berde. So, palalambutin lang natin siya ng konti. Hindi man malambot na malambot. Ayan, tapos, lagyan natin ng palamigin natin, hugasan, lagyan natin ng konting sibuyas, kamatis, pipino, suka, kalamansi, whatever, sili kung gusto niyo. Itlog maalat, haluan nyo na rin. Grabe, ang sarap. Ang sarap ng kain namin dyan. So, ayun, shinare ko lang. Baka meron makakuha sa inyo dito sa part ng Ajman, dito sa UAE. Dami po niyan. Puntahan nyo lang. May mga isda rin. Grabe.